Welcome to my YouTube channel. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. And guys, magluluto ako ng tinolang manok. Isang buong manok to guys. At lagay natin dito sa lagayan. Ayan. Timpla natin guys to ng asin. Saka paminta. Lagyan din natin guys ng bawang. Tapos mix natin. Mix lang natin to guys. After i-mix guys yung manok, ilagay natin sa kaldero. Ayan. Mainit na kaldero. Ayan, haluin lang natin to guys. Tingnan nyo guys. Pagmantikain lang natin. Ayan, pag ganito na guys, lagyan natin ng luya. Ayan. Itatad ko lang guys yung luya. Ganyan lang guys. Tapos, lagyan na rin natin tong tanglad. Ayan, yung mga dahon guys ay sira na kaya kinuha ko na lang ito. Ayan. Lagyan lang natin to. Lagyan na rin natin guys ng Knorr chicken cubes, isang buo. Haluin lang natin to hanggang sa matunaw yung Knorr cubes. Ayan, pag natunaw na guys yung Knorr cubes, ilagay natin itong sayote. Ayan, sarap tong sayote guys. Takpan muna natin ng sandali hanggang sa maluto yung sayote. I-check natin guys tong sayote. Ayan, medyo half cook na siya. Pwede na natin lagyan ng tubig. Pero haluin muna natin guys. Ang bango. Nakakagutom. Ayan. Hindi na ako naglagay guys dito ng bawang kasi minarinate ko na yung pork sa bawang, salt and pepper. Ayan, lagyan na natin to ng tubig. Ayan, yung saktong tubig lang guys. Ayan. Tapos, hintayin natin kumulo. Huwag muna natin guys itong takpan. Ayan lang natin nakaganyan. Pag kumulo na, saka natin takpan yan. Ayan guys, kumulo na. Lagyan natin ng pechay. Masarap yung pechay sa tinola. Ayan. Laki guys yung pechay. Ang ginagawa ko, ginaganyan ko siya. Ayan. Ayan, diba? Ayan. Tapos, lagyan natin yung iba. Hindi na kailangan ng gunting. Madali lang pag sa kamay. Ayan. Haluin natin. Luto na rin kasi guys yung sayote. Kaya nilagay ko na rin yung pechay. Pero yung sayote, medyo half cook lang. Yun ang gusto ko kasi maluluto pa yan eh. Ayan. Lutuin lang natin ng konti itong pechay.
Ayan, medyo luto na rin guys tong pechay. Mga ganyan lang. Ayan, pwede na natin ilagay tong talbos ng sili. Ayan, gustong gusto ko talaga guys ang talbos ng sili. Ayan, damihan natin kasi ubusin na natin yung talbos kasi masisira na. Mabilis lang kasi masira ang talbos ng sili. Ayan, dami. Puro gulay kami ngayon. Hindi na ako magluluto ng gulay kasi may gulay na to. Ayan, luto na guys. Season lang natin ng pepper. Hindi na ako maglalagay ng asin dyan kasi sobrang malasa na siya. At saka yung manok naman kanina ay minarinate ko na sa asin at saka paminta. Ayan, konting paminta lang guys. Ayan, pakuluan lang ulit natin to guys. Tapos, ready to serve na ang tinolang manok. Ayan guys, kulong-kulo na yung ating tinola. Ayan, okay na to. Ayan, enough ko na guys yung apoy. Ayan, sakto lang yung sabaw niya. At saka sakto lang din yung pagkaluto ng mga gulay. Katulad nito. Ayan, ayaw kasi yung lata, yung gulay. Ayan. Pag kinain mo medyo crunchy-crunchy pa yung sayote. Pero luto na yan guys. Ayan, thanks for watching and God bless! Ingat po kayo palagi mga katikim. Bye-bye!